Sige, sige, ano? Sige, sige, ano mo? Bigyan mo. <laughs>
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Yung mga turista ng ano, turista ng Kulase. <laughs> Demonyo. Ayan, sasakay na po sila ngayon ng, ano tawag dito? Bangka, barko? Ba ano? Bangko. So ito guys, ah, pupunta kami ngayon ng Subic. Subic, uh, Matnog, hindi Subic, Zambales. Ito yung dalaga ng ano, dalaga ng kapatid ko.
Alam nga sabi ko. Hindi pa daw sila.
Ito yung sinasabi dito na Isuzu. Compare mo dun sa bangka ng bayaw ko, yun, oh. Uh, let's go na kami guys. Punta na kami ng Subic. Subic, here we go. So, tingnan mo yung tubig dito sa amin. Napakalinaw, di ba?
So ngayon guys, pupunta tayo ngayon dito sa maraming isda. Yung papakainin mo lang yung isda pero yung ano lalapit sa'yo. Makikita nyo guys. So guys, andito kami ngayon sa... Anong, anong lugar, lugar pa to, Neng?
Huwa, lo, huwag, lagon.
Ha? Buwag?
Huwag, lagon.
Buwag?
Huwag, ayan, oh, huwag.
Ah, dito pala kami sa Juag Lagoon. So ito ngayon guys. Oh! Dantaan, baka madulas kayo. Nakalak yan.
Nalulula ako, hindi ako natatakot masira.
Welcome to Juag Lagoon.
Bawal kasi yung sunblock dito.
Ha?
Mamamatay yung isda. Lalason ng
Ayan.
Nakasunblock pa kayo?
Ha?
Nakasunblock kayo kasi bawal kasi yung isda, wala daw.
Sa palagay mo kaya, kailangan pa naman mag-sunblock, maitim na.
Ang dalawa, sir.
Wala, wala yan. Ah, wala. Sa dito tayo ngayon guys. So, dito meron din mga souvenir ka na makukuha. So, may meron ka rito mabibili ng mga uh, souvenir. Uh, dito kami guys sa may mga ano ng isda na marami. Parang uh, fish sanctuary. So iba-ibang klaseng isda nandito. Yun, nakikita niyo mga naglalakihan. Yung dalawa kong anak hindi nakasama dito dahil nakasunblock sila. Bawal kasi dito yung nakasunblock dahil malalasin yung mga isda. Iba't ibang klaseng mga isda ang nandito. Talagang alaga to. Dito, dito to matatagpuan sa Juag Lagoon ng Subic sa Matnog. Ito guys, ang sinasabi ko na isa sa mga katangi-tanging lugar ng Matnog Sorsogon. Isa sa mga tourist spot ng Matnog Sorsogon ang Subic. So mamaya makikita nyo guys, ang pupunta pa natin yung beach resort naman ng Subic. So ito, parte lang to guys ng ano, parte lang to ng Subic na isa sa mga tourist spot. So makikita nyo, di ba, yung mga yung mga isda. Ano isda to? Tulingan? Blackfish. <laughs> Blackfish. Kita niya guys, ang lalaki ng mga isda oh.
Isda na
Hello.
Nahulog ako dito dati. Naalala mo dyan, nung maliit ka pa.
Ano to? Tubig?
Di ba dati pwedeng ano, pwedeng umano dito?
Hindi, bawal dito. Bawal yun.
Bawal na?
Oo, nahulog lang ako noon.
Dami oh.
Ay, sana kinuha ko to.
So,
Yun, libre na rin yung pagkaon na ihatag na lang.
Hindi, bayad na.
Magkano binayad nila?
two hundred.
two hundred.
Kasama yun sa two hundred.
Baka. Aywan ko lang.
Oo.
Oh, kita mo guys, sinusundan kami ng mga isda, oh.
Eh, siyempre, hinahanap nila yung pagkain nila.
Ayun o, bibidyo, bidyoan mo.
Sige, sige, ano. Sige, sige, ano mo.
Oo, yun.
Bigyan mo.
Oo. <laughs>
<laughs>
Ayun, oh, sumusunod din, no? Sanay na talaga.
Sumusunod sila?
Sanay na. Doon maraming ganyan.
<laughs> Hindi mo alam?
Ang gaganda ng mga ano. <laughs> Sinusundan tayo eh, no?
Talakitok.
Malalim yan eh.
Ayan, maganda. Nag nagkukumpulan sila dyan, pre. Ah, Wilbur. Ayan, ayan.
May janitor fish yun.
Asan?
Ito yung malalaki.
Ito, lapo-lapo.
Doon tayo.
Yeah. Ito, dito yung... Wala, ito mga naglalakihan, no? Ito, oh. Yan, oh.
Ang malalaki dito, oh. Pero, ay, ay.
Ay, wag niyo ako tutulak, ha? Mamaya mahulog cellphone ko. Laki, oh.
Uy, ano na yan? Tatlong kilo na yan.
Eh.
Ano bang isda yan? Mga isda din talaga kinakain nila.
Ano yan? Isang bato. Yun yung kulay blue, oh. Yun, oh. Ang laki ng kulay blue, oh.
Laki.
Ang laki ng kulay blue, oh. Yun, oh. Isang bato yan, mama, di ba?
Ay, hindi.
Isang bato yan. Yung pinapaksiw ni tatay, eh. Yung, yung pinapaksiw ni Biyanan, eh.
Lapo. Ano yon?
Ayan, nakita nyo, di ba? Ang dami niyan. Sa, anong klaseng isda to, kuya? Ang ganyang isda. Yan, yung paparating sa atin na malaki. Ayan, ito, ito.
Talaga. Ito yung isa, bangus.
Ah, bang, ah, may bangus na malaki. Ito, to, yung paparating, paparating sa atin. Ito, may bangus dito, guys. Oh, ang laki ng bangus, oh. Ayan. Kita nyo itong bangus na to, oh. Pang-ihaw na yan. Pero mga ganyan bangus, wala nang lasa na, no? Kasi masyado na malaki, eh, no?
Malaki na masyado.
Talagang, ito, anong isda to?
Maming.
Ito yung amaming, ito yung mga isdang bato, no? Kung tawagin.
Oh.
Ito. Oh, nandito si Nemo.
Yun ang pinakamalaki sir, maming.
Ayun. Ang laki, ang laki, no? Oh, guys, ang laki, oh.
Yung pinakamalaki.
Oh, maming. Yan ang kung tawagin dito ay maming. Pero sa ano yan, ang pagkakala talaga yan is isdang bato. Yan yung masarap sa paksiw. Yung mga maliliit lang, ha. Yung may gata, paksiw sa gata.
Ah, pampano. Yun, pampano pala. Yung mga pampulutan, pang-ihaw. Ito. Ito guys pala yung mga pampano.
Marami yan sir dyan. Pag
Oh, pampano. Ayan guys, ito pala pampano. Ang dami dito oh. So dito magsasawa ka dito pampulutan. Yan yung mga malalaki talaga na pampano.
marami yan.
Ayan oh.
Pampano pala?
Ito, yun oh, yan. Pampano to oh. Yung mga malapad. Pampano. Pampano siya. <laughs> Ayan. Ito yung mga pampano guys. Yung ano, ayaw ko, wala pula po ata yung batik-batik na yan eh. Yan oh. Ito, si Maming. Maming isa na yan.
Ito janitor fish.
Asaan? Walang janitor fish dyan.
Patayan dito.
Ayan oh. Yan, ganda.
Ayan, mga busog na kayo.
Sumusunod talaga eh, no?